Sa loob ng 24 na linggo na pag-i-implement namin ng Cool Iskool, alam ko malaki ang naging bahagi ng Cool Iskool sa pag-aaral na ito ng mga bata kasi pati magulang natuto sila na pabasahin yung mga bata.
Mga short stories, nakatulong siya na ma-improve dahil maiiksi lang yung story. So habang tumatagal ng weeks, mas nagiging mas mahaba yung story, nagkakaroon ng lesson, mas na-entertain yung bata, mas nagkakaroon sila ng focus at saka yung willingness nila na makabasa. Yun.
Yung akin kasi halos non-readers talaga lahat, mga 9 out of 29. Tapos from that, ngayon nasa 5 na lang slow readers ko, ganyan. So napakalaking opportunity yung binigay sa amin ng Cool Iskool.